Magandang araw sa ating lahat guys. Nandito tayo sa ating imbakan ng tubig. Uh, magpakain tayo ng mga isda sa ngayong araw. Uh, kasi everyday nagpapakain tayo ng ating mga alagang isda dito. Yan ang tubig natin guys na galing sa gubat na ating ang yung daloy lang ng tubig ay pinapasok natin sa pipe na tuloy-tuloy ang agos papunta dito sa ating imbakan ng tubig. Tingnan nyo ating mga tilapia guys. Yan. Yan. Ito ay six months pa lamang guys. Kaya kita nyo. Yan guys, sana maklaro nyo guys. Hindi masyad, hindi masyadong maklaro guys ang isda kasi uh, hindi malinaw ang tubig kasi umulan kagabi. Ito ay six months pa lang guys. Nag-update lang ako dito. At dyan, bagong lipat yan. Sana makita guys sa kamera guys. Yan. Ah, bagong lipat natin. Ito ay nasa anim na pong tilapia ang nilagay ta dito. Yan, one month plus yan guys. Lumalaki ng kunti. Yan. Ito ay hindi native guys. Galing itong ibang bansa daw. Hindi ko lang alam kung anong breeding nito. One month plus pa lang to natin na ilipat dito. Yan ang ating update sa ating tilapyahan guys. Sa ating tilapia dito na sa imbakan natin ng tubig. Yan ang sinasabi ko na ang tubig magagamit natin sa pagpadilig sa ating halaman. Lagyan natin ng tilapia at may maiulam pa tayo. Nung nakaraan kong video na kumuha ako rito ng uh, apat na piraso ay isang kilo. So one fourth na ang kanyang one, one fourth kilo na ang bawat isa. Uh, sana guys masuportaran kaming mga farmers. Maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat guys.